Laging suriin ang iyong dila dahil may mga sakit na pwedeng mong malaman batay sa hitsura lamang ng ating dila. Ang isang malusog o normal na dila ay kulay rosas at natatakpan ng maliliit na bumps na kilala bilang papillae. Ang shade ng pink ay maaaring mag-iba, at ang mga bumps ay dapat na sumasakop sa karamihan ng itaas na ibabaw. Ang mga bumps na ito ay nasa ilalim din ng isang dila, ngunit maaaring hindi madaling makita. Ang mga bumps, patches, at spots sa iyong bibig ay maaaring hindi nakakapinsala. Ngunit kung minsan, maaari silang magbigay ng mga pahiwatig sa kung ano ang nangyayari sa iyong pangkalahatang kalusugan. Ang mga impeksyon, stress, mga isyu sa gamot, at maging ang pagtanda, ay maaaring magkaroon ng mga marka sa iyong dila. Alamin kung ano ang sinasabi sa iyo ng iyong dila, at kung kailan ka dapat magpatingin sa iyong doktor o dentista. Una, mga white patches. Ang creamy white spots ay maaaring thrush, isang fungal infection. Madalas itong nangyayari pagkatapos ng isang sakit o medications na itapon ang balanse ng bakterya sa iyong bibig. Ang mga puting patch na mukhang lacy ay maaaring lichen planus, na nangangahulugang inaatake ng iyong immune system ang mga tisyo sa iyong bibig. Kung makakita ka ng hard, flat, flat puting mga lugar na hindi maalis, maaaring ito ay leukoplakia, na nauugnay sa kanser. Ipaalam sa iyong dentista ang tungkol sa anumang puting patches na nakikita mo. Buhok sa iyong dila. Kung ang iyong dila ay may coating na parang itim, kayumanggi, o puting balahibo, maaaring mayroon kang mabuhok na dila. Ang mga buhok na iyon ay mga protina na nagiging normal, maliliit na bumps sa mas mahabang hibla, na kung saan nahuhuli ang pagkain at bakterya. Dapat itong mawala kapag ikaw ay nagsipilyo o nag-scrape ng iyong dila. Kung mayroon kang mabalahibo, puting patches na hindi mo maalis, maaaring ito ay oral hairy leukoplakia. Maaari itong mangyari sa mga taong nahawaan ng mga virus, tulad ng Epstein-Barr o HIV. Itim na dila. Ang mabalahibong dila ay maaaring itim ang kulay. Ngunit maaari ding umitim ang iyong dila pagkatapos mong uminom ng antacid na may sangkap na tinatawag na bismuth. Para sa ilang mga tao, nabahiran ng itim ang dila kapag nahahalo ito sa laway. Ito ay hindi nakakapinsala at nawawala kapag huminto ka sa pag-inom ng gamot. Bright na pulang dila. Ang isang strawberry red na dila ay maaaring isang maagang senyales ng sakit na Kawasaki, isang bihira na malubhang sakit na nagpapasiklab sa mga daluyan ng dugo sa buong katawan, kadalasan sa mga bata. Sintomas din ito ng scarlet fever. Kung ang iyong pulang dila ay makinis at may pananakit ka sa iyong bibig, maaaring ito ay senyales na ang iyong katawan ay walang sapat na bitamina B3. Nasusunog na pakiramdam sa dila. Kung ang iyong dila ay parang napaso ito ng mainit na kape at lasa ng metal o mapait, maaaring mayroon kang burning mouth syndrome. Maaaring mangahulugan ito ng problema sa mga ugat sa iyong dila. Ang ilang mga problema sa kalusugan, tulad ng tuyong bibig, mga impeksyon, acid reflux, at diabetes ay maaaring maging sanhi din nito.
Para sa ilang mga tao, ang mga acidic na pagkain tulad ng pinya at pati na rin ang toothpaste, mouthwash, candy, o gum ay maaari ding magbigay ng nasusunog na pakiramdam. Geographic na dila. Ang isang dila na walang maliit na bukol sa itaas ay maaaring magmukhang may kintab na pula. Maaari mo itong makuha kung hindi ka nakakakuha ng sapat na ilang nutrients tulad ng iron, folic acid, o B vitamins. Ang mga impeksyon, sakit na celiac, o ilang mga gamot ay maaari ding maging sanhi nito. Kung mayroon kang mga patches ng makinis na lugar sa tabi ng mga bumps, maaaring ito ay geographic na dila. Ang mga spots ay maaaring dumarating at umalis, at kung minsan ay sumasakit o burn. Ito ay hindi nakakapinsala, ngunit maaari itong may ugnay sa psoriasis o lichen planus. Bumps. Sa ilalim ng dila ay isang karaniwang lugar para sa canker sores o singaw, maliliit, masakit, mapupulang bumps na kusang dumarating at kusang umalis. Ang isang solo, masakit na bump sa dulo, ay maaaring transient lingual papillitis, o lye bumps, na maaaring lumitaw kung ang iyong dila ay irritated. Ang isang virus ay maaari ding magdulot ng maraming maliliit na bump sa dulo at tagiliran. Kung mayroon kang bump sa o sa ilalim ng iyong dila na masakit, at hindi nawawala, ipaalam sa iyong doktor o dentista. Gusto nilang suriin ka para sa oral cancer. Soreness. Ang iyong dila ay maraming nerve endings, kaya maaari itong talagang masakit kung kakagatan mo ito o masasaktan. Ang mga canker sores, lichen planus, thrush, at geographic na dila, ay maaaring magdulot ng pananakit. Ang ilang mga gamot at impeksyon ay maaaring magpasakit din ng iyong dila. Kung minsan ang pananakit ng iyong dila ay maaaring senyales ng cancer, lalo na kung mayroon ka ring bump o pula o puting patches. Dalhin ang mga problemang iyon sa iyong doktor o dentista. Macroglossia. Ito ay kapag ang iyong dila ay masyadong malaki kumpara sa natitirang bahagi ng iyong bibig. Maaari itong kumuha ng napakaraming silid, na maaaring makita ng iyong doktor ang mga bakas ng iyong mga ngipin sa mga gilid nito. Susubukan ng iyong doktor na alamin at gamutin ang pinagbabatayan na kondisyon, na maaaring hypothyroidism, impeksyon, o allergy, bukod sa iba pa. Fissured na dila. Maaaring mabuo ang malalalim na uka sa iyong dila habang tumatanda ka. Nakalink din ang mga ito sa Down syndrome, psoriasis, at Sjogren's syndrome. Hindi nakakapinsala ang mga ito, ngunit dapat mong dahan-dahang i-brush ang iyong dila para malinis ang pagkain at bakterya. Maaaring bumuti ang mga uka kapag ginagamot ng iyong doktor ang kondisyong nagdudulot sa kanila, kung mayroon man. Mga palatandaan ng kanser sa bibig. Maraming batik, bumps, at kulay sa iyong dila ang hindi nakakapinsala. Ngunit magandang malaman ang mga senyales na maaaring magpahiwatig ng kanser: mga sugat na hindi gumagaling, mga bukol, pananakit ng dila, at problema sa pagnguya o paglunok. Kung ang mga sintomas na ito ay tumagal ng higit sa 2 linggo, magpatingin sa iyong doktor o dentista.